two thousand years ago na nang sabihin nila, malapit na. Kung sinabi noon ng mga apostol na malapit na, matagal pa bang mangyari iyon sa kanilang panahon? Gayong mahigit dalawang libong taon na nang sabihin nila ito. Hindi ba't katunayang sinabi rin ni Jesus na malapit na ngang maganap sa henerasyong iyon ang kanyang pagbabalik? Paanong nasasabi ng maraming paniniwala ngayon na hindi pa nga raw nagaganap? Gayong naniniwala naman sila kay Jesus bilang Panginoon. Alam nating hindi nila masasabi na nagsisinungaling si Jesus noon. Kaya't ang pilit nilang ginagawa ay ang pilipitin ang mga salita at palitan ang mga kahulugan ng sulat. Ngunit wala ngang magtatagumpay sa ganitong paraan nila, sapagkat matibay at makapangyarihan ang mga ipinasulat ng Espiritu ng Diyos sa mga apostol. Kaya mahigpit nga na ipinagbili ng Panginoong Hesus kay Apostle John na isulat ang kanyang babala sa mga magdadagdag at magbabawas sa salita ng propesiya.
Revelation twenty-two verse eighteen to twenty. For I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book. If anyone adds to these things, God will add to him the plagues that are written in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part from the book of life, from the holy city, and from the things which are written in this book. I am coming quickly.
Bibigyan pa ba natin ng ibang kahulugan ang sinabi niyang ito? Inulit pa nga niya upang lalong igiit ang katiyakan.
He who testifies to these things says, Surely I am coming quickly. Amen. Even so come, Lord Jesus.
Kung papansinin nga natin ang sulat ng Revelation, sa panimula pa lang ng aklat ay ito na ang unang ipinapaalala ng sulat na malapit na nga.
Revelation one verse one and three. The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show his servants things which must shortly take place. And he sent and signified it by his angel to his servant John. Blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy, and keep those things which are written in it, for the time is near.
Oo, sinabing malapit na, sa kanila noon. Maaari ba na kapag sila ang kausap ni Jesus ng mga oras na iyon, ay hindi totoong sila ang tinutukoy kundi ang ibang tao sa libu-libong taon pa sa kanilang hinaharap? Parang mahirap yatang magkaintindihan sila kung ganoon. Halimbawa ang pagkakataong ito, na ang kausapin sila at turuan ng Panginoong Hesus kung ano ang kanilang gagawin kapag inuusig na sila noon.
When they persecute you in this city, flee to another. For assuredly I say to you, you will not have gone through the cities of Israel before the Son of Man comes.
Hindi ba't tugma naman ang mga sinasabi ni Jesus sa iba pang mga pangungusap niya, gaya rin ang sa aklat na ito ng Mateo?
For the Son of Man will come in the glory of his Father with his angels, and then he will reward each according to his works. Assuredly I say to you, there are some standing here
Ang ilan nga sa kanila na nakatayo roon ang sinabihan ni Jesus
who shall not taste death till they see the Son of Man coming in his kingdom.
ay hindi makakatikim ng kamatayan hanggang sa pagdating ng Panginoon.
Matthew sixteen verse twenty-seven to twenty-eight.
Marami ring kapatid ang kahit alam at nauunawaan ang mga nababasang ito ay lumalaban ang kanilang kaisipan dahil sa mas nananaig ang mga naunang kaunawaan na natanggap nila mula sa simbahan. Sadyang ganito kahirap bumitaw sa tradisyong matagal na nating pinanghawakan, na kahit nasa harapan na ang simpleng katotohanan ng salita ng Diyos, ay napakahirap pa rin tanggapin. Samantalang ang iba naman ay hindi na lang ito pinapansin at ipinangangatwiran na limitado lang kasi ang kaisipan ng tao, kaya't ang ibang kaalaman ay Diyos na lang ang nakababatid. Kapatid, walang ipinasulat ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos sa mga apostol na magbibigay ng kalituhan sa mga humahanap sa Kanya. Sapagkat noon pa man, ang mga sulat ay sadyang para sa kanila, lalo na't madali ngayong maunawaan sapagkat ang ating nababasa ay pinatotohanan na ng mga naganap na. Basta't kampihan lang natin ang salita ng Diyos, dito natin masusubok ang ating tunay na pagkampi sa Kanya. Sinabi nga niya ito.
Luke eleven verse twenty-three. He who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters.
Ganoon rin ang sa Luke eleven twenty-eight.
But he said, More than that, blessed are those who hear the word of God and keep it.
Huwag sanang masayang ang pagkakataong ito na mapaunlakan natin ang tawag ng salita ng Diyos. Ito nga ang kapangyarihan na pinagtagumpayan na ng Panginoon. Kaya tayo na ngayon ay nasa New Covenant Age. Ito na ang New Heavens and New Earth na ipinangako niya noon pa man, two thousand years ago, nang sabihin niyang malapit na. Dumating na ang Panginoon. Sa mga hindi nakaalam kung ano ba talaga ang paniniwalang ito, ay narito ang paliwanag. Alalahanin na ito ay hindi pagsasalin, kundi pagtanggap lang sa mga katotohanang isinasalaysay noon pa man ng Biblia. Hindi nangangailangan ng interpretasyon sapagkat Biblia ang nagpapaliwanag. Scripture interprets Scripture.
Ito ang kabuuan ng mga ginanap ng Panginoong Hesus. Sa panahong iyon, itinaon ng Diyos ang katuparan ng lahat ng mga pangakong inilalahad ng kasulatan, mula sa pagbabayad ng kanyang dugo para sa kasalanan ng mga tao. Ang katuparang hinihingi ng mga batas bilang kabayaran sa kasalanan, sapagkat sa henerasyong iyon, dapat nga na maganap lahat, kaya't tinawag iyong election of grace or God's gracious choice ng Romans eleven five sa Biblia. Ito rin ang mystery na ipinakita ng Diyos sa kanila na hindi inilaan sa ibang henerasyon kundi sa kanila. Bagamat hindi sila karapat-dapat na tumanggap ng biyaya ng Diyos, ay pinili sila sa kanilang panahon na maging bahagi bilang kasangkapan ng Diyos para sa pagbabago. Ito ay ang New Covenant in Christ na nagsimulang ipatupad noon at nanatili na nga para sa habang panahon. Gayon din ang katuparan ng hula ni Daniel nang itinakda ng Diyos ang kaharian ng Roma na ikaapat sa kaharian sa hula ni Daniel bilang tagapagdala ng pangakong paghihiganti at paghuhukom na binabanggit sa Romans thirteen four. Ito ay para sa lahat ng kasamaang ginawa ng Israel. Ito rin ang tinutukoy ng Luke twenty-one twenty-two, ang Siege of Jerusalem na naganap noong A D seventy. Dito rin nga natupad ang sinabi ni Jesus na pagkasira ng templo na siyang simbolo ng Old Covenant Law.
Matthew twenty-four verse two. Do you not see all these things? Truly I say to you, not one stone here will be left upon another, which will not be torn down.
Kaya nang tanungin si Jesus ng mga apostol kung kailan lahat ng ito mangyayari, sinagot sila ng Panginoon ng ganito.
Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place.
Katotohanang tapat ang Panginoong Hesus sa kanyang mga isinasagot sa kanila. Bagamat hindi sa katiyakan ng oras, ay sinabi sa kanila na ang lahat ng mga nasusulat ay matatapos sa henerasyong iyon. Ngunit bago ang mga iyon ay nagbigay siya ng mga senyales at babala na magaganap bago ang katapusan. Hindi nga ito katapusan ng mundo, kundi katapusan ng Old Covenant Age na bumihag sa kanila at nagpakita ng kanilang mga kasalanan. Ito ang kanyang binanggit na heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Kaya sa sinabi niyang heaven and earth will pass away, ito nga ang Old Covenant Age na alam nilang matatapos, kaya sinabing will pass away. At sa sinabi naman niyang but my words, ito naman ang kanyang New Covenant, kung kaya't will not pass away, sapagkat mananatili nga magpakailanman. Naunawaan ito ng mga apostol, kaya nga ganito ang tanong nila sa kanya.
Tell us, when will these things happen, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?
Ito nga ang itinanong nilang mga senyales para sa paparating na paghuhukom ni Jesus sa Jerusalem.
And what will be the sign of your coming and of the end of the age?
Gayon rin sa tanong kung kailan ang end of the age, ay tanong nga kung kailan ang pagtatapos ng Old Covenant Age upang mapalitan ng bago. Sapagkat alam nila na ang pagkasira ng templo na binabanggit ni Jesus ay ang katapusan rin ng mga batas ni Moses, kaya end of the age. Walang kalituhan sa kanila sapagkat malinaw ang lahat ng pangangaral ni Jesus. Ang pangakong katuparan ng lahat ng kasulatan ay magaganap sa kanilang panahon. At alam na nga nila ito. Isa nga sa babala sa kanila ni Jesus ay ito.
But whenever they persecute you in one city, flee to the next. For truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes. Matthew ten verse twenty-three.
Ito ang katiyakang alam nila sapagkat inihanda na nga sila ng Panginoong Hesus sa lahat ng mangyayari sa panahong iyon. Sapagkat hindi nga maipapakilala ang bagong kasunduan na magbibigay ng pagkakataon sa tao upang maligtas kung hindi dahil kay Jesus. Kaya tama ang sinabi ng sulat sa Acts four twelve.
And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven that has been given among men by which we must be saved.
Sapagkat sa pamamagitan ni Jesus, tinupad lahat ng mga nasusulat. Katunayan ang sinabi niya.
Do not think that I came to abolish the law or the prophets. I did not come to abolish but to fulfill. For truly I say to you, until heaven and earth pass away, not the smallest letter or stroke shall pass from the law until all is accomplished. Matthew five verse seventeen to eighteen.
Sinabi niya na bago matapos at mapalitan ang Old Covenant Law, ay kailangan muna niyang ipatupad at ganapin lahat ng mga sinasabi ng kautusan nang walang maiiwan kahit isang maliit na letra. Sinabi nga niya ang ganito, Ako'y naparito, hindi upang sirain ang kautusan o ang mga propeta, kundi upang ganapin. At papaano nga bang ginanap lahat ng Panginoon ang nasa kautusan? Hindi ba't kautusan ang pag-aalay ng dugo para sa kasalanan na tinupad ni Jesus sa pag-aalay ng kanyang buhay? Hindi ba't kautusan ni Moses ang pagsingil sa lahat ng mga nagkakasala? Hindi nga ba't kamatayan rin ang kabayaran sa kasalanan ng pagpatay? Katunayang lahat ng ito ay ginanap rin ng Diyos nang singilin silang lahat sa kanilang mga kasalanan.
So that upon you may fall the guilt of all the righteous blood shed on earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, the son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Truly I say to you, all these things will come upon this generation. Matthew twenty-three verse thirty-five to thirty-six.
Because these are days of vengeance, so that all things which are written will be fulfilled. Luke twenty-one verse twenty-two.
Walang naiwang pangako. Naganap lahat noong A D seventy. Para sa tinatamasa nating kalayaan, magpasa hanggang ngayon, ang New Covenant in Christ, ang ating kakayanan na makagawa ng kabutihang ikaliligtas. Ito ang inihanda ng Diyos noong una pa man upang lakaran ng tao. Patunay na sinunod nila noon kung kaya't nagkamit sila ng kaligtasan. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Katunayang hindi lang ang pagkakakilala sa Panginoon ang nakapagliligtas sa tao, kundi ang pagsunod sa Kanya na siya ring paggawa ng kabutihan sa kapwa. Sapagkat ito nga ang kalooban ng Ama, kaya't sinabi ni Jesus ang ganito, Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ganito rin ang ipinagbili ni Paul sa kanila. Kaya nga mga minamahal ko, kung papaano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkakaligtas na may takot at panginginig. Sapagkat ang takot sa Diyos ay paglayo sa kasalanan, at ang pagsunod sa Panginoon ay paggawa ng kabutihan sa kapwa na kanyang iniutos. Sapagkat ang mga ito ay katwiran ng kanyang New Covenant, ang kalayaang makagawa ng kabutihan upang makabilang sa kanyang kaharian. Wala nang pagkakaiba at pagtatangi, Hudyo man o Hentil, basta't gumagawa ng kalooban ng Diyos, siya na nga ang Israel ng Diyos.
Galatians six verse fifteen to sixteen. Neither circumcision nor uncircumcision means anything. What counts is the new creation. Peace and mercy to all who follow this rule to the Israel of God.
Dumating na nga ang Panginoon, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Hindi sa katawan, kundi sa kapangyarihan ng kanyang paghuhukom at paglalatag ng bagong kasunduan. Ito ang pag-asang tinatamasa ng mga sumusunod sa Kanya. Kaya two thousand years ago na nang sabihin nilang malapit na.